Yan ang sabi ko mga idol. Diyan, may hukay dyan. Bakit ka nandyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Sa Patris Benedicti, Sancrasit Milox Undacosit Midox, Vadrito Satana, Nangaw sa San Bas, Bas, walang yaka. Oh. Ha? Sabi ko na nga ba eh. Siya ang may gawa nito eh. Ayun, walang yaka. Oh. Ah. Sabi ba ka dati, Mr. Record eh. Ha? Kahit umuulan ngayon, wala na akong palalampasin pa. Oh, ah, ah. Sige, lumaban ka! Lumaban ka! Ha? Sandali lang, Nay. Oh. Sana siya? Ang bilis niya magtago dito. Walang yaka. Saan mo dinala yung babae? Ha? Saan na siya nagtago? So yun mga idol. Hinihingal ako. Yung matanda nagpakita. At may nakita akong hukay. Butas sa ilalim ng lupa. Baka nilibing yung babae. Hindi ko inasahan to mga idol. Amoy patay dito. Nahilo ako. Pero dapat malakas tayo sa vlog na to. Hindi tayo namanghinaan ng loob. Sana makita natin yung babae. At sana mahuli yung matanda. So pasintabi po sa lahat ng matanda, sa mga matatanda ha, hindi naman lahat. Ito yung vlog natin, nakita natin. Aswang eh. No? Sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat. Ano yun? Samahan niyo ako sa vlog na to. Kahit umuulan, kahit magkasakit man tayo, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya samahan niyo po ako mga idol. Humingi po ako ng suporta sa inyo. Kahit umiyak po ako ngayon sa vlog na to. Napapagod na po talaga ako mga idol. Kaya samahan niyo po ako. Tara, hanapin natin yung babae. At sana mahuli natin yung matanda. Kasi, at puntahan natin yung butas doon. Kasi parang may hinukay, parang may inilibing. Tara, dito. Papagod na talaga ako pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Dito. Hindi ko na nakita yung matanda pero balikan natin yung hukay doon. Balikan natin. Kahit umuulan ngayon, ito yung time. Ito yung pagkakataon. Dito. Ito yung hukay. Hala! Ano to? Hala! Nay! Anong ginagawa mo?
Yan ang sabi ko mga idol. Diyan, may hukay dyan. Bakit ka nandyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Sa Patris Benedicti, Sangkrasit Milux Sundako Sit Midox. Vadrito Satana. Nangaon sa San Bas, Bas. Walang hiya ka. Oh. Oh. Sabi ko na nga ba eh. Siya ang may gawa nito eh. Ayun. Walang hiya ka. Anong ginawa mo sa babae? Ha? Oh. Ah, anong ginawa mo sa babae? Walang hiya ka, matanda ka. Matanda ka na. Ha? Saan ka? Magpakita ka. Alam ko nandito ka lang. Nagtatago. Oh, kitang-kita kita. Ha? Ayan, kitang-kita kita. Oh. Saan mo dinala yung babae? Ha? Umuulan ng mga idol. Saan mo dinala? Oh. Ha? Saan mo dinala? Gusto ko siyang iligtas. Gusto ko siyang kunin sa'yo. Ah. Salimate ka tate, Mr. Code. Ha? Kahit umuulan ngayon, wala na akong palalampasin pa. Ha? Ah! Ah! Sige, lumaban ka! Lumaban ka! Ha? Ha? Lumaban ka! Ha? Ah! Oh! Ano ginawa mo sa babae? Ha? Wala naman ako masamang ginawa sa inyo ha. Gusto ko lang makatulong sa babae. Pero anong ginawa mo? Ha? Ano? Kainin mo siya? Huwag ka magkakamaling kainin. Ha? Hindi mo alam ang paghihirap ko. Ha? Hindi mo alam ang paghihirap ko. Ha? Ah, walang hiya ka talaga, matanda ka. Kung pasalamat ka, kasi may respeto ako sa matanda. Kahit ganyan ka, kahit may sira ka sa ulo, aswang.
Wala kay lawat dito.
Salve mater kita, te. Misericordia. Ah! Ha? Walang hiya ka, tatakbo ka pa. Ah! So, ayan mga. Ah! Saan ka pupunta? Magtotoos pa tayo. Ah! Ah! Eh. Huh. Ah! Huh. Ah! Ah! Yan. Grabe yung ano namin sa matanda ba? Galit na galit na ako. Kahit umuulan ngayon mga idol, wala na akong patawad. Ha? Saan na siya? Saan na siya? Ah. Ah. Ayun mga idol, oh.
Ayan. Ayan yung butas dyan. Nandyan siya galing. At parang may kinakain siya dyan sa may butas. Medyo umuulan na ngayon. Magpapasilong muna tayo. Walang hiya siya. Hindi ko siya uurungan eh. Kahit may pasensya na mga idol, may respeto pa rin ako sa matanda, no? Ayan. Sana siya. Ha? Huwag ka na magtago. Ayan mga idol, oh. Papakita ko sa inyo. Ito. Diyan, oh. Ayan, may hukay. Diyan. Dito. May kinain siya. Siguro, yung babae yung kinain niya. Walang hiya siya. Ah, saan kaya siya nagtago? Oh. Oh. So yun mga idol. Basang-basa na po ako sa ulan, pero okay lang po yun kahit kamera natin masira man sa vlog na to. Gusto ko lang makatulong para sa inyo to, para sa vlog to. Ang dami na kasi nangyari, hindi na ako makapapayag pa. Hindi na ako makapapayag. So saan kaya siya pumunta? So yun mga idol. Kahit ulan ngayon, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kahit basa na ako, okay lang po para sa inyo ito. Sinusundan ko yung matanda. Galit na galit talaga ako. At nagagalit din siya mga idol. Ewan ko sa kanya, pero gusto ko lang makatulong at kunin yung babaeng maganda na palagi natin binablog, no? Kahit sabihin nyo man mga idol na wala na po akong pakialam, pero patuloy pa rin tayo para makatulong, no? Wala na talaga akong magagawa mga idol sa vlog na to. Kahit umuulan, pero go nang go pa rin ako. Ewan ko na kung anong gagawin ko. Basang-basa na po ako. Kahit na mabasa na ako. Kahit masira man itong camera ko. Wala na po akong pakialam. Basta gusto kong maano yung matanda na yun. Mabigyan ng hustisya yung babae kung kinain man niya. Ayan, lumalakas na po yung ulan mga idol ha. Oh, nagpapasilong po tayo ngayon dito sa may ano, sa may dahon po ng saging para kahit papaano hindi tayo mabasa ng talagang basang-basa. Pero ayan oh, talagang nakakatulong din ang puno, ang dahon ng saging, no, sa mga ulan. Sana yun.
So wala na po akong magagawa mga idol kundi maghintay na tumila yung ulan. So ayan. Nakikita nyo naman mga idol, di ba? Oh, ulan ngayon. Actual video pa ito sa pag-vlog natin. Naabutan tayo ng ulan pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Ayan. Lakas. Lakas ng ulan. Sa pagkakaalam ko, dito pumunta yung matanda eh. Tumakbo sa ano, doon sa baba. No? So yun lang. Pero mag-ingat pa rin tayo kahit ulan. Pero hindi natin alam mga idol, baka biglang susugod yung matanda. Kasi parang nagalit din siya sa akin. Ayan. So nakikita nyo ngayon mga idol, no? Basang-basa po tayo. Ayan, so i-end ko ng video na to. Ipagpatuloy ko na lang ito mamaya mga idol sa vlog na to. So hanapin ko yung matanda, huwag kayong aalis. Ha? Pagpatuloy ko to hanggang sa tumila yung ulan. So yan mga idol, mga ilang oras na akong nakatayo at naghihintay na tumila yung ulan. Pero sa ngayon, hindi pa rin tumila. So <clears throat> ang gagawin natin ngayon mga idol ay aalis na tayo dito at babalik tayo kapag wala na pong ulan. No, mag-update pa rin tayo dito at babalikan pa rin natin yung matanda, yung bahay niya. Baka nandito lang po, malapit lang po dito, pero nakatago nga lang. Sayang mga idol, no? Ito na sana yung pagkakataon na makita natin yung babaeng maganda na dinala niya. Ewan ko kung saan niya dinala. Sayang, pero marami pang pagkakataon. So samahan niyo pa ako mga idol. Ngayon, alis muna tayo pagsamantala dito. Baka mapahamak pa tayo, no? Ako lang po mag-isa. At ulan pa mga idol, wala pa akong kasama at basang-basa pa tayo. So kahit basa yung kamera, alis tayo ngayon. No? Alis tayo. Hindi tayo mag ano dito mga idol. Baka para hindi tayo mapahamak. So ayan, alis na tayo. <clears throat> So bababa pa tayo dito doon mga idol para makaalis na tayo dito. Ayan, sa lahat ng nanonood, babalik tayo ha. Huwag kayong aalis. Kasi babalik pa tayo dito mag-update. Magpapahinga muna tayo saglit at baka mapahamak tayo ulan pa. No? Mabasa tayo sa ulan, yung camera natin masira.
So, alis tayo. At babalik tayo dito sa susunod mga idol. Saan ako dadaan kanina? Ah, dito. So, dito po tayo dumaan kanina. So, dito rin tayo dadaan. Pauwi. So, ayan. So, alis na tayo dito mga idol ha. At mag-update lang tayo sa susunod. Lakas ng ulan kasi. Ah. So, ayan. Papunta pa tayo doon sa ano, baba, pababa pa tayo. Mahirap. Pero pilitin nating bumangon. Ayan. So gusto ko lang i-share mga idol sa lahat ng mga viewers natin. Kung nadapa man tayo ngayon, no? Kung nadapa man tayo ngayon, huwag tayong susuko. Babangon tayo at babangon tayo na patuloy pa rin yung mga pangarap natin. Kaya kahit ulan man ngayon, pero pabalik-balik pa rin tayo mag-update. No? So sana hindi po kayo magsasawa. Nasuportahan pa rin ako. Aalis muna ako pagsamantala. Magbibihis ako, magpapahinga, at kakain kasi gutom, gutom na gutom din ako mga idol ngayon. No? Umuulan pa. So, yun lang po. God bless sa inyong lahat. Sana sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Sa lahat ng hindi pa po naka-follow sa Facebook ko, Choi Team Lord po, ang aking Facebook account. I-follow nyo at i-click niyo ang bell button mga idol dito po sa aking YouTube channel para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Maraming maraming salamat. So ngayon, bababa na tayo at aalis na tayo dito. Medyo nakakatakot nga lang eh.